Guys, good morning po. At yun, nagulat kayo guys, no? Akala nyo si Bimbo Roco. Hindi guys, si Arnel Victorino ito as Dong Vlog. So ngayon guys ay naghahantay-hantay tayo ng gupit. Wala pang gupit guys. Ang ating gagawin guys ay magluluto muna ako ng ulam. Tapos pagkakain ay tayo ay mamamasada ng tricycle. Guys, namimiss ko kayong lahat guys. Sa aking araw-araw na pag-vlog ay naisip ko na medyo maglaylo muna ako sa pag-vlog kasi ano, paunti ng paunti ang ating views. Ano ba ang dapat natin gawin guys? So ayan, naisip ko tuloy-tuloy lang kahit na paunti-unti ang views. So intro muna tayo guys at tayo ay magluluto. Mag-aalmusal muna tayo. Ay, excuse me, almusal at tanghalian na pala ito guys. Mag-aalmusal muna tayo o tanghalian na ito at tayo ay mamamasada ng tricycle. So ayan guys, at intro muna tayo. Wala pa tayong agupit. Ito guys ang aking simpleng lulutuin ulam, malunggay with ligo. Kasi wala po tayong nakita guys. Kasi ito lang ang lulutuin natin kasi wala po tayong nakita pa, wala pang agupit, no. Magkakarne sana tayo kaso ito na lang muna. Saka na lang kapag may pera. So yan guys, oh, ligo at sardinas, mayroon tayong sangkap na bawang at sibuyas. At tara na, umpisa na natin na magluto mga kaidol. Madali lamang po ito. Ayun guys, at sinalang na natin yung ano, yung kawali na may mantika. Paiinitin lang po natin ng kunti yan. Pagkatapos ilalagay na po natin yung bawang at sibuyas. Pababanguhin muna natin bago natin ilagay yung sardinas na ligo, no. Ayan, update ko na lang kayo guys pamaya-maya, no. Ayan, ilagay na po natin ang bawang at sibuyas. Pinagsabay na po natin guys. Ayan, haluin natin. Haluin ko lang pala. Ako lang pala maghahalo, no? Ayan. Pagkatapos niyan, isusunod natin tong isang pirasong latang sardinas guys, no? Na ano, na ligo. Ligo sardines ang ating na ano ngayon, no? At hindi ako nakakita ng ano, paborito kong sardinas, yung Roseball at Sabang Green. Medyo nawawala na guys ang produktong iyon na Roseball at Sabang Green. Kasi malinamnam ang lasa nun guys. Masarap at paboritong paborito ko talaga yun guys. Kahit na hindi ko nalutuin, ay nilalagyan ko lang sila ng ano, ng kalamansi at sa sibuyas. Pwede nang ready to eat na po, no?
Ayan nga po guys, at mapula na ang bawang at sibuyas. Ito ay mabango na. Kung maamoy nyo, ito ay mabango na po. So ilalagay na po natin ang sardinas guys, no. Ayan, lagay na natin siya. Ayan. So ang ating gagawin guys, lalagyan muna natin siya ng dalawang latang tubig para masarap guys, no. So ayan guys, at nalagyan na po natin ng dalawang latang tubig ng sardinas, no. Ito ay pakukuluin muna natin guys bago natin ilalagay itong ano, itong dahon ng malunggay para suwabing-suwabi at masarap. So tatakpan muna natin to guys at pakukuluin ano. Ayan. So update muna tayo guys sa lagay ng panahon dito sa Valenzuela, no. Ayan, napakita ko sa inyo yung lagay ng panahon dito sa Valenzuela. So ito guys yung kahabaan ng G. Lazaro at maliwanag na maliwanag, wala pong nararamdaman na ulan guys. Malinis at wala namang gaanong traffic, no. Ayan mga kaidol, kita nyo. Maingay yung aking aso. Ito po yung kahabaan ng G. Lazaro papuntang Pasolo. Pagka diniretso mo ito, Pasolo ito guys, no. Diretsong diretso Pasolo, di din po dyan guys. Good morning, good morning. Mag-aalmusal muna tayo guys bago tayo ano, mamamasada ng tricycle kasi dito sa paggugupit, wala pa tayong gupit ano. Ayan. Ayan yung aking aso makulit guys. Oh. Nagugutom na yan. At si Chippy. Chippy! Ayan. Ay, si Chippy guys. Oh. Malaki na si Chippy. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan guys. Mabait yan guys. Yung dalawa na yan, hindi naman nag-aaway yan. At si Whitey guys, at yan lang mga nakatali yan guys kasi nga ay bawal sa misis ko yung ano, yung maanuan ng tawag nito, yung balahibo. Kasi hinihingal siya pagka ano guys, no. So ayan, at tingnan na natin guys kung kumukulo na at ilalagay na po natin yung ano, no, yung tawag nito, malunggay. Ayan, nahugasan na po natin yung malunggay. Titingnan na natin to guys kung kumukulo na, no. Mahirap guys, walang cameraman. Ayan, buksan natin to. Wow! At kulong-kulo na guys. Ayan, kita nyo naman, kulong-kulo na. So ilalagay na natin itong malunggay.
Napakasustansya nito guys. Alam nyo ba na maraming dala-dala itong ano na to, itong malunggay na to. Ang pagkakaalam ko guys, ito ay nakakapagpalakas sa ating katawan. At lalong-lalo na guys sa mga bagong panganak. Kung alam nyo po ito, kung ano ang magiging sustansya sa mga bagong panganak, no. Kailangan po ito ng mga nanay. Mga nanay na bagong panganak. So hindi naman ako nanay guys, tatay ako, pero bakit nalalaman ko? Nakikinig-kinig lang ako. So pagkatapos po nating ilagay ang ano mga kaidol, ang malunggay, tatakpan natin ulit siya at pakukuluin natin. Wag na nating haluin guys. Takpan muna natin siya. Ayan. Buksan na natin guys ang ating niluluto. Wow! Ayan at luto na yan guys. Papatayin ko na tong apoy para tayo ay makapag-almusal na o tanghalian, no? Almusal at tanghalian, pagsasabay na natin guys. Pagkatapos po nating kumain ay maliligo muna tayo guys, no? Kakain muna tayo. Ayan, okay. Update ko na lang kayo guys. Ito na guys at luto na po yung ating ulam. Tayo po ay kakain na. Ayan, may kunting sabaw guys at malunggay, no? Ating rice. Ayan, umpisa na po natin kumain, mga kaidol. So ayan at kain na po tayo. Ayan. Kain na tayo mga kaidol. Simple nga pagkain, malunggay with sardinas. Sabawan natin. Tikman natin kung okay na lasa. Masarap guys. Parang ano siya. Para siyang imagination eh, parang Kentucky. Kentucky chicken, no? At ito ay sardinas. Tayo ng gulay guys. Wow. Super. Ating ulam umusok-usok pa. So naghugas na rin tayo ng kamay. Ayan, kain tayo. Ayun guys, kung mapapansin nyo si Chippy, kumakain din ito ng ano, dahon ng malunggay. Bibigyan muna natin siya guys. Oh. Ito nandito si Chippy. Ayan.
Wala tayong sili. Hallelujah! Wala dito guys yung misis ko, nasa pasyalan, dun sa kabilang bahay. Sarap humigop ng sabaw. Sabaw pa lang ulam na. Ate Pio. Okay na tong rice na to guys, maghapon na ito. Itong kanin natin ulam na. Sa mga kaidol ko dyan, kain na rin po kayo. Kain sabaw. Suwabe-suwabe ang lasa. Malinamnam. At ito ay nilagyan ko ng kunting ano guys, Ajinomoto, no? Hindi magic sarap yung ginamit natin. Ajinomoto. Ayun guys, oh. Wow! Ayun talaga guys, at para-paraan lang, no, para makatipid tayo. Kagabi pa lang inisip ko na to guys, yung uulamin na to, para bago ko umalis, bago mamasada, ay nakakain na tayo para ang biyahe natin ay hindi maabala. Tuloy-tuloy na. Double purpose po ang ating ginagawa. Nag-aabang tayo ng magpapagupit, kung may magpapagupit. Salamat. At kahapon guys, nakakapagupit ako ng isa. So ngayon ay wala pa. Ewan ko guys, mamaya baka mayroon na, no?
Mega mega love shoutout nga pala guys kay Manoy Imboy Uragon, no. Sarap na nga kinuha niyang tabagwang. Yung tabagwang na yung guys sa amin sa Bicol, iyon ay susong pilipit. Sarap yung gataan. Pagka nakauwi ako guys sa Bicol, maghahanap din tayo ng ano, tabagwang na yun. Sana si Bagwis makabalik na sa kanya, kay Manoy Imboy Uragon TV. Manoy Imboy Uragon Vlog na taga si Roma. Mega mega love shoutout sa iyo. Kain tayo. Grabe lasa. Maraming maraming salamat po sa nanonood ng aking mga vlog guys. At ayun, mayroon na po tayong naiipon na $36 na po tayo, no? Pagka naka $100 tayo ay tayo ay pasasahurin ni Lolo Whitey guys, no? Pero matagal pa siguro yun. Mga bibilangan pa siguro mga 2 buwan bago natin makumplito yung $100. Tipi oh. Maingay si Tipi guys. Pagka hindi mo binibigyan, no? Binigyan ko guys ng dahon ng malunggay. Maliit pa lang yan guys si Tipi, napulot ko yan sa palengke. Kunti pa. Ang sarap. So guys, kung bibili ka ng lutong ulam, pinakamababang order dito guys ay gulay, 35 pesos. Samantalang ito guys, tipid ka na. Marami pang nakaulam. Kasali na yung misis ko dito. At yung anak ko rin, at tumitikim din ito. No? Lalo na guys kung may ano to, may kalamansi. Hindi kasi ko nakabili ng kalamansi. Naubos pala yung kalamansi.
Ubos na ubos. Ubos na ubos guys, oh. Malinis. Inom tayo ng sabaw. Solve ang almusal at pananghalian guys. Ito natira sa misis ko to guys, no. Nilalagay ko doon sa kaldero at nakasaing na rin tayo guys, no. Nagsaing na tayo. So paano mga kaidol, hanggang dito na lang ang vlog na to. Babay na po, babay na. Mega mega love shout out po, Ma'am Pati Odeski. Ayan. At sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye na.